Oh, may lalabas dito sa bunganga niya. Masalangit. Maraming salamat po. Ayan, umiiyak na, oh. Naririnig niya tayo kanina. Naririnig niya ako.
Ay, oo nga, namulat na siya.
Oh, sabi na, nagmulat. Maraming salamat.
Ay, oo nga.
Gagaling ka.
Gagaling na siya.
Alam ko. Doon sa lang.
Ay, oo. Kuya, tumayo balahibo ko to.
Maraming salamat. Aming Ama sa Langit.
Kuya, oh.
Nakamulat na.
Nakamulat na siya. Nagising na.
Umiyak pa, oh. Tignan mo yung espiritu niya yon. Madilim kasi, kaya ganun. Hello.
Ah, ala, okay na siya. Nakamulat na.
Pati paa niya yan. Okay na, will be okay.
Oo nga.
Hindi pa babayaan. Kasi hiniling ko sa ating Ama sa Langit na marinig pa.